Naaalala mo pa ba kung nasaan ka noong Nobyembre 2013? Isang dekada na ang nakalipas mula nang manalasa ang isa sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan, ang Super Typhoon Yolanda na may international name na Haiyan. Sa lakas ng hangin na umabot sa 315 kilometers per hour, halos burahin nito sa mapa ang ilang bahagi ng Eastern Visayas. Nag-iwan ito ng matinding pinsala at libo-libong pamilya ang naapektuhan. Ang mga storm surge na kasing taas ng mga puno ay sumira sa mga kabahayan at kabuhayan. Hanggang ngayon, ang alaala ni Yolanda ay isang makapangyarihang paalala sa ating lahat tungkol sa bagsik ng kalikasan at ang kahalagahan ng pagiging handa sa anumang sakuna. Ito ay kwento ng trahedya pero kwento rin ito ng pagbangon at pag-asa. Huwag nating kalimutan ang mga aral na iniwan nito. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang kwento.